Eto na nga guys, nagbalik Zumba na naman si Inday. Nagkataon pa na birthday ng isa sa admin at tita ko.
Wow.
Kaya dito sa place niya ang Monday Zumba session namin with our Monday coach, Ma'am Wena. Ito ang bahay ng tita ko at malapit lang ito sa amin. At eto na nga siya.
Yay! Birthday celebrant!
Thank you so much to all of you. Salamat.
Yay! Happy birthday!
Halos kumpleto ang grupo namin ngayon. At itong birthday celebration ni Tita Tala ay exclusive lang daw para sa aming mga Zumba ladies.
Wow.
So sweet naman talaga ni Tita. Wala daw siya kasing ibang kinumbida at kung sino na lang daw ang makaalala ay matutuwa siya pag pumunta. Ang ganda ng color code namin ngayon, no? Kulay selosa, charot. At ang mga kasumba ko, naggagandahan lahat. Mga fresh pa ang mga itsura. Pero tsak na pagkatapos namin magsumba, tagaktak na ang mga pawis namin. At tsak na mapapadaming kain dahil sa pagod. Itong anak ko nakikipagtsikahan na agad sa coach namin. Tingnan niyo naman ang motif. Very yellow talaga. Super ganda ng pagkaka-design. Super special talaga kay tita ang mga Zumba ladies. Tingnan niyo naman at kami lang ang bisita pero nagpa-cater pa. Mapapasabak na naman si Inday sa kainan mamaya. Pero bago yan ay kailangan muna namin mag-Zumba. Eto nga at naghihintay na kami na mag-start ng sumayaw. Matagal-tagal ako hindi nakapag-Zumba dahil nagkaubot sipon ako. Kaya tsak nangarag na naman sa pagod si Inday mamaya. Ito namang anak ko ay buntis na nga kaya hindi na pwedeng mag-Zumba. Ayan at ayaw na nga humiwalay sa coach namin. At nang nag-umpisa na nga kami ay parang hirap na hirap akong kumembot. Mahirap talaga pag nahihinto. Kailangan na naman pakuluan ng katawan. Halos isang buwan naman kasi ako hindi nakasayaw. Buti pa yung mga kasama ko, baliwala na sa kanila. Pero sa totoo lang, masarap talagang nagsusumba. Bukod sa nakakaganda ng pakiramdam, nakakawala pa ng stress. Pagkatapos ng Zumba session namin, ay kinantahan at sinayawan na namin ang birthday celebrant. Isa-isa namin siyang isinayaw. Sobrang saya talaga nito, guys. At pagkatapos ay nag-wish na siya with her cake.
I really enjoyed this day. I love you all, Zumba ladies! Okay. My wish is for my son, Red, and for family of Ahmed and Levi. Lahat, dinadalangin ko ang inyong mabuting kalusugan sa lahat.
Tuwan-tuwa kami lahat dahil in-announce niya na kahit siya ang may birthday ay kami ang pasasayahin niya.
Wow.
Magpapalaro daw siya kasama ang mga anak niya. With cash prize, ang saya. Pero bago ang palaro, pinakain niya muna kami. Sobrang sasarap ng mga in-order niya at limang putahe to. Merong fish fillet, pininyahang manok, at meron pang tatlo na hindi ko alam kung anong luto. Basta ang alam ko, sa tingin pa lang, sobrang sasarap na. At ikaw ba naman yung isang oras nagsasayaw, bakit ba hindi ka ganahan kumain? Lalo na pag libre.
Eto na nga ang kakainin ni Inday. Tingnan nyo naman at ganadong-ganadong kumain. Sobrang dami pong pawis ang lumabas sa akin. At sa sobrang pagod, talagang malalakas ang kain ko. Konti na lang talagang kinakain ko sa gabi. Pero sa ngayon, pass muna. Minsan-minsan lang naman to, samantalahin na, di ba? At syempre, hindi pwedeng mawala ang beer. Red wine nga at ito ang pinagpilian namin. Ito ang pinili ko dahil hindi ako malalasing doon. Charot. Sanay naman na kasi ako dito. At habang umiinom kami ay nag-umpisa na rin magpalaro. Ito ay kakain ng kalamansi at pagkatapos ay ngingiti ng maganda. At ito naman ay stop dance. Hindi po ako sumali sa kalamansi at mahina ako sa asim. At dito din hindi ako sumali dahil malalaki yung mga kalaban. Talong-talo ako pag nagkabalyahan. Doon sa ikutan ng baso ako sumali. Huminto ang music at natapat sa'yo ang baso, out ka na. At na-out nga po ako. Sayang nga walang video. Dito naman ay pinsan ko ang nanalo. Mautak siya dahil hinila niya ang upuan. Ganun pala talaga ang technique doon para manalo ka. Syempre, hindi din mawawala ang kantahan. At itong isa sa kasama ko, ang galing kumanta, ang taas ng boses. Sobrang saya ng birthday celebration ng tita ko. Tingnan nyo naman at Zumba ladies lang ang kinumbida, punong-puno ang bakuran. Pero dumating din ang ilan sa mga kaklase niya sa elementary. Tuwang-tuwa nga siya dahil naalala daw ang birthday niya. Hindi nga kasi siya nangumbida. Kumanta din ang panganay na anak ni tita. O, paano guys? Sa susunod na lang ulit ha. See you on my next vlog. Bye!